Sinasabing ang Switzerland ay isa sa mga bansang pinakamahirap sakupin sa mundo. Sa nagdaang World War II, habang nagkakagulo na ang mga karatig bansa nito, ay walang nangahas na sakupin ang Switzerland. Kahit nga si Adolf Hitler ng Nazi Germany ay hindi nasakop ang bansa. Bakit kaya? Ano nga ba ang taktika ng Switzerland para protektahan ang kanilang bansa? Iyan ang ating pag-uusapan sa video natin ngayon. Ang bansang Switzerland ay matatagpuan sa Europa. Napapalibutan ito ng maraming bundok. Noon pa man ay mahusay na sa digmaan ang mga Swiss. Sa sobrang galing nga nila ay ginawa pa nila itong negosyo. Noon kasi ay mahirap na bansa pa ang Switzerland. Ang lokasyon kasi nito ay medyo nasa gitna, kaya wala silang direktang access sa dagat. Ang kanilang lupa ay hindi rin angkop tamnan at walang malaking reserba ng mga likas na yaman, kaya nagpakahusay ang mga Swiss sa pagiging mercenary upang pagkakitaan. Mercenary ang tawag sa mga sundalong hina-hire ng ibang bansa para sumabak sa digmaan para sa kanila. Naging magandang source of income ito para sa Switzerland hanggang sa sila ay natalo sa digmaan ng Marignano noong 1515 nang dumating ang mga French at Venetian na may mas advanced na teknolohiya sa pakikidigma noong panahong iyon. Kumpara sa mga Swiss na gumagamit pa noon ng sibat at palakol, ang mga French at Venetian ay gumagamit na ng artillery, kaya wala talagang laban ang mga Swiss. Ngunit sadyang matalino ang mga Swiss dahil may naisip silang ideya para maproteksyonan ang kanilang bansa sa mga mananakop. Dahil sa pagkadehado, nagsimulang umiwas ang Switzerland sa mga politikal na girian sa Europa. Sa halip, tumingin sila ng solusyon upang maiwasan ang hidwaan para pangalagaan ang kanilang bansa. At ang solusyong ito ay ang pagiging neutral. Ibig sabihin, ang bansa ay hindi na makikisali sa digmaan at wala nang kakampihang ibang bansa. Gayunman, hindi ito naging kasiguraduhan na ligtas na sila sa mga digmaan. Sunod na naganap ang Napoleonic Wars, kung saan sinakop ng France ang Switzerland noong 1798. Pagkatapos ng French Revolution at Napoleonic War ay napagpasyahan ng mga makapangyarihang bansa sa Europa na ang isang neutral na Switzerland ay magsisilbing isang mahalagang buffer zone sa pagitan ng France at Austria. Kaya't sa panahon ng Kongreso ng Vienna noong 1815, nilagdaan nila ang isang deklarasyon na nagpapatunay sa perpetual neutrality ng Switzerland sa international community. At noon ngang 1920 ay pormal nang kinilala ng League of Nations ang Switzerland bilang isang neutral o walang kinakampihang bansa. Pagdating ng World War I ay pinanindigan ng Switzerland ang pagiging neutral o walang kinikilingan nito. Nakilahok din naman sila sa digmaan. Tumanggap sila ng mga refugees, ngunit hanggang doon lang. Hindi na sila nakilahok sa kahit anong gawaing militar o kaya ay may pinanigan silang bansa. Pagdating naman ng World War II, sa kabila ng digmaan sa mga karatig bansa, nanatili pa ring neutral ang Switzerland. Pero ang tanong, bakit kaya hindi nagawang sakupin ni Adolf Hitler ang Switzerland? Bago tayo magpatuloy, kung ang Pilipinas ay nailagay sa parehong sitwasyon ng Switzerland, sasang-ayon ba kayo sa patakaran nitong maging neutral sa panahon ng digmaan? Pakilagay ang inyong opinyon sa comment section. Actually, meron daw talagang planong sakupin ni Hitler ang Switzerland, ngunit hindi niya ginawa. Bakit? Hindi talaga matukoy ng mga historians at mga Swiss kung bakit hindi ito ginawa ni Hitler. Pero may mga naniniwala na dahil sa malakas nitong Swiss military. May iba naman na naniniwala na dahil daw sa pakikipagtulungan ng bansa sa Nazi Germany. Sa Switzerland daw kasi nagbabangko ang mga Nazi, kaya hinayaan na lang silang maging neutral dahil dito. Ang pakikipagtulungan ng Switzerland ay may pakinabang din daw para sa Germany dahil maaari nilang ibenta sa Swiss National Bank ang kanilang mga gold at palitan ng dayuhang salapi nang hindi kinukwestiyon. Sa ganitong paraan ay naibebenta nila ang kanilang mga ninakaw na gold mula sa ibang bansa na kanilang sinakop. Kapalit daw nito, ang Switzerland ay hindi na makikisali sa digmaan. Mas pinili ng mga Swiss ang pagiging neutral dahil isa itong factor para mapanatili ang kapayapaan, kasaganaan at katatagan ng kanilang bansa, kung saan naging kilala ang Switzerland sa buong mundo. Pero alam mo ba, kahit hindi sumasali sa digmaan ang Switzerland, ay meron pa rin silang mga military. Bakit kaya? Kahit na neutral ang Switzerland, ay meron pa rin naman silang military na sa kasalukuyan ay may mahigit 20,000 na aktibong tauhan at 150,000 na nakareserba. At mandatory rin ang kanilang military service. Ito ay paghahanda ng bansa para kung sakaling may sumakop sa kanila ay mapoprotektahan pa rin nila ang kanilang bansa. At alam mo ba, isa rin sa dahilan kung bakit mahirap sakupin ang Switzerland ay dahil ang sinumang nais sumakop sa kanila ay kailangan munang daanan ang mga bomba ng bansa. Ang mga bombang ito ay hindi nila itatapon o itatarget sa kalaban, kundi sa kanila mismo. Well, hindi naman sa mga matataong lugar. Sa halip ay ibinabaon nila ito sa kanilang mga kalsada, tulay, tunnels at lahat ng imprastrukturang nasa pasukan ng bansa. Kaya hindi talaga makakapasok ang mga kalaban. Sa kanilang bundok naman ay may mga ginawa silang bunker at mga tunnel. Ang kanilang mga bahay din dito ay merong mga bunker kung saan maaaring makapagtago ang mga tao kung sakaling may pananakop na magaganap. At kapag ang kalaban ay merong mga tangke, ay handa rin ang Switzerland dahil meron silang mga tank traps, linya ng mga malalaking konkretong harang. At may mga bunker pa na dinisguise nila bilang bahay at ito ay may lamang kanyon na siyang gagamitin naman kung sakaling malagpasan ng tangke ng kalaban ang kanilang tank traps. Mula noong World War II, mas naging aktibo ang Switzerland sa pagiging neutral nito sa pamamagitan ng pagtulong sa mga humanitarian projects at hindi pagpanig sa mga usaping digmaan. Sa kasalukuyan, hindi pa ito sumapi sa North Atlantic Treaty Organization at sa European Union. Sumali lamang din sila sa United Nations noong 2002. At alam mo ba, dahil sa pagiging neutral ng bansa ay naging mediator o tagapamagitan sila para maresolba ang anumang hidwaan sa pagitan ng mga hindi magkasundong bansa. Ang bansa ay naging venue sa mga sensitive conferences at meetings at pati na rin ng mga peace talks sa pagitan ng mga gobyerno at rebeldeng grupo ng isang bansa. Sa Switzerland din nanggagaling ang co-founder ng Red Cross na si Henry Dunant at sa siyudad ng Geneva naman ginanap ang mga Geneva Conventions kung saan pinag-usapan noon ang mga karapatang pantao sa panahon ng digmaan.